Okay, ayun na, good day ulit dyan sa lahat ng mga ka-DIY natin dyan, especially doon sa mga beginners. Ayun, mayroon lang akong ipiplex sa inyo, isang mabilisan lang to mga ka-DIY. Ang panahon kasi natin ngayon na maulan. So ayan, pakita natin na isang mabilis yung labas. Ayan oh, maulan talaga. Yan, tag-ulan na kasi mga ka-DIY. At yun, ang isa sa mga nagiging dahilan minsan kasi kapag ka minsan maulan, eh yung tinatawag nating tumitirik yung ating mga ebike. Isa sa minsan sa mga dahilan yan mga ka-DIY, yung brake sensor. Yan, dito yan sa may brake sensor, sa may brake lever. Yan yung isa sa mga dahilan kung bakit biglang tumitirik yung ebike, lalo na pagka nabasa. Pero this time, meron lang ako i-share sa inyo, isang mabilisan lang to, baka may makuha kayo idea. Meron tayong dito dalawang klase ng motor, no? Isang hub tsaka isang differential. Etong differential naman mga ka-DIY ay garalgal, nagbabibrate. Yun yung kanya naging issue. Tapos, nung checkin nga natin yung sensor, bagsak na siya. Nung tanungin natin yung may-ari kung ito ay nalulusong sa baha, eh ang lagi naman sagot mga ka-DIY, hindi naman daw na ilulusong. Kapag ka may baha, umiiwas na din daw sila. Pero nung binuksan nga natin to, eh napatunayan natin na basa nga siya mga ka-DIY yun, no? Ito yung papakita ko yan. So ibig sabihin, nailusong talaga siya sa baha. So doon lang naniniwala yung may-ari na pinasok ng tubig yung kanyang motor. Ngayon, ito mga ka-DIY, no, ito isa sa mga kakaiba yung sira, no. Pero isang beses ko pa lang kasi naranasan to eh. Ito mga ka-DIY, yung sira nito, aandar siya, okay? Yan, aandar siya. Malayo, malayo nararating niya, mga isang kilometro minsan, ano. Pero ang problema, pagka tumatagal-tagal na, namamatay. Babibrake ng konti tapos hindi na siya aandar. Ngayon, pag pinatay mo naman, papahinga mo ng konti, pag on mo, aandar na naman na siya. At kapag ka ganyan na naging issue mga ka-DIY, yung medyo nakakalayo ka na, no, pagkatapos biglang titirik, tapos pag pinahinga mo ng mga ilang minuto, aandar na naman siya. Ang una ko naiisip dyan na sira, eh ang kanyang controller mga ka-DIY. So yung ganito yun yung controller. Kasi pasado kasi yung kanyang hall sensor. Kaya hindi ko maiisip na hall sensor ang sira. Ang naisip ko yung controller. Ang ginawa ko mga ka-DIY, pinalitan ko ng controller, isang mabilisan lang. Pinahiram ko siya ng controller para meron tayong pan-trace. Ngayon, ang nangyari, ganun pa din na naging issue niya. Nung nakakalayo na, namamatay pa rin. Kaya nagduda na ako. Ngayon, tinanong ko siya, baka naman may tubig na to kasi tagulan kasi ngayon. Pero ang sabi niya kasi, hindi niya to talaga nailulusong sa baha. Yun din yung sinasabi ng customer natin, umiiwas sila sa tubig, sa baha. Pero nung buksan natin, eh napatunayan nga natin, ayan, meron siya talagang tubig mga ka-DIY. So doon lang naniwala yung customer na may tubig ito. Medyo kakaiba lang talaga yung sintomas niya mga ka-DIY, yung medyo nakakalayo ka, tapos titirik. Pag nagpahinga ka, aandar. So ibig sabihin na doon lang nababasa yung kanyang hall sensor mga ka-DIY dito. At yan, plinex ko lang sa inyo mga ka-DIY, isang mabilisan lang kung may makuha kayo idea kapag mga sintomas doon sa ating mga ebike. Papalitan na natin na parehas yan ng hall sensor. May mga video naman ako dyan kung paano magpalit. Okay, hanggang doon na lang. Maraming salamat sa panonood. Thank you, thank you.